Isang mapagpalang araw na naman sa inyong lahat, mga iniidolo kong kapayat. Ito ang inyong poging lingkod. Magpapakyut muna habang nagagayat pa ang aking asawa. Pero hindi magtatagal kasi paalisin ko yan dyan. Ako ang babanat niyan. O di ba? Ako kasi ang gagawa niya mga ganyang gawain dito. Kasi hindi naman siya pwedeng gumawa nito habang nagliligalig yung aming prinsesa, di ba? Kapag nagliligalig ang inyong prinsesa, kailangan kayo talaga ang gagawa ng mga ganitong gawain. Hindi lahat ng gawaing bahay ay iaasa nyo sa nanay o di kaya sa inyong asawa. At diyan, magagayat naman tayo ng sibuyas mga kapayat, mga bossing, mga lingkod. Pagmasdan nyong maigi, pag magagayat ng sibuyas, kailangan malayo. Sunod natin ang bawang. Gamot ito sa mga taong may aswang. Hindi, joke lang. Pag ang asawa nyo ay nangangaswang, hindi makakatulong ang bawang. Sunod natin gagayatin ay siling haba o siling berde. Awan ko kung anong tawag nito sa inyo mga kapayat. Pero ito ay ginagamit namin pampasarap sa mga lulutuin. At eto na nga pala ang aming finished product. Ah, napakahusay ng aking pagkakagayat. Aesthetic na kuha ng sitaw. Grabe naman. At ito ang aming lulutuin mga kapayat. Magsisigang tayo ng karneng baboy. O di ba? Konti lang yan. Tatlong gayat lang ng pork chop yan. Pero pinadami ko lang ang hiwa kasi nga kailangan natin magtipid. Practical tayo, mahal ang bilihin. Dahil nakasalang na ang karne, kumukulo na, ilalagay ko na ang sibuyas at bawang. Pagsasabayin ko na yan, pero sa iba, inuuna nila bawang. Ganon din naman ang lasa niyan kahit nyo pagsabayin o paghiwalay ng lagay. Sunod, lalagyan na natin ng asin para manuot agad ang alat sa laman ng karneng baboy. Pakuluan nyo lang ng konti, tapos ilagay na natin ang sitaw. Itong una nating ilalagay ditong mga rekado. Sa mga gulay, unahin natin ang sitaw kasi ito yung may pinakamatagal lumambot. Ayan, inilalagay na ng aking asawa dahil ang aking asawa naman talaga naghimay niyan at hindi ako, nakialam lang ako kanina dahil nalig-, nagligalig na yung aming reyna, ang aming bebing prinsesa. At pagkatapos ilagay ang sitaw, ilalagay na rin natin tong rekado na to at hindi ko na rin papangalanan kasi hindi naman tayo sponsor niyan. Kita nyo naman may presyo pa, nuwebe pesos ang isa, di ba? Haluin natin para kumalat ang lasa. Ayan. Pagkatapos ilagay ng rekadong yon, ito naman ang sunod, repolyo na aking hiniwa kanina. O, di ba?
Ka ah, konting karne na may gulay. Hindi pala, anong tawag dyan? Gulay. Sinigang na gulay na may konting karne. Ayan, yan ang tamang tawag dyan. Marami yung gulay para mas healthy. O, diba? Pagkatapos niyang ilagay, hahaluin lang natin to ng napaka smooth para maging pantay ang luto. Siyempre, panlalagay natin huli dito ang sili kasi pag inuna natin itong ilagay, automatic sobrang anghang yan. Kami lang mag-asawa makakain yan. Paano naman ang aming reyna? Siyempre, titikman na yan ng inyong poging lingkod. Hmm. Ba't ganon? Lasang sabaw. Hindi, joke lang. Tinikman ko yan kasi okay na okay na ang pagkakatimpla ko diyan. Siyempre, pagkatapos ng okay na lasa, eto na ang sunod. Kakain na tayo mga kapayat. At ang inyong poging lingkod ay, siyempre, nagugutom na. Pero bago ako kumain dyan, siyempre, pinakain na una yung aming reyna at saka ang aking asawa. Siyempre, lagi na unang kumain dyan ng aming prinsesang baby. Bago pa kami. O, diba? Napakaseryosong pagmasdan ng inyong poging lingkod. Pag maghanap kayo ng mapapangasawang lalaki, lagi niyong hahanapin ay yung madiskarte. Hindi, hindi nyo kailangan maghanap ng pogi. Kasi ang pogi, pag pogi lang ang meron, lugi tayo dyan. De, joke lang. Sinabi ko lang yon kasi hindi naman ako pogi. At syempre, kakain ng inyong poging lingkod. Hihipan ko muna kasi mainit, babagong ahon yan. O, di ba? Yummy! The best! So, paano mga kapayat? Lagi nyo kami susuportahan ha. Salamat!